Hi guys! So for the day, mag-unbox tayo ng mga binigay na pasalubong ni Ate Rc Wena at mga at mga iba pa nating ate sa Hong Kong, nila Ate Muih Gwai and Ate Zyra Subo. So, ito yun sila guys. Ito yung isang ganito. Tsaka meron pa isa. Ito. Ayan. At meron pa prutas. Ayan, meron pang prutas. Kiwi at guava. Dalawa to eh. So, andun si, ayun, yung isa pala nasa higaan. Dalawang guava jelly. Galing Hong Kong. Ay, dito natin lagay. Ayan. So, una, ito. Chocolate pie. Ayan, bigay ni Ate R C Wena. Chocolate pie. Tapos, ito. Galing naman to kay Ate Muih Gwai. Dalawang Nescafe Gold Blend. Nescafe. Tapos, ito. Cadbury Hot Chocolate. Tinitimpla to, no? Tinitimpla. Chocolate. Tapos, sunod, ito. Pistachios. Galing kay Ate Zyra Subo. Nakalagay Ate Mimi. Pistachios. Tap then, ito. Galing din to kay Ate Mimi. Ayan, kay Zyra Subo. Ayan, favorite namin to ni Josh. Seeds. Ito. Meron pang, ito, noodles. Ayan, dalawang noodles. Meron pa isa pala. Ano ba to? Ito, hindi ko alam. Noodles din yata. Hindi ko pa ito natitikman. Ayan, mga bigay ni Ate Rc Wena. Next. It's, ayan. Para siyang pulburon. Parang pulburon siya. Mukhang masarap to ah. Lahat masarap. At dalawang Pringles. Dalawang Pringles.
Next. Ito, chocolate. Dalawang Toblerone. Bigay ni Ate R C Wena. Next. Next, ito. Ayan. Ayan. Mukhang masarap din to ah. Bigay ni Ate R C Wena. Sunod. Ito, kape. Good Day Vanilla Latte. Ayan. Vanilla Coffee. three in one instant coffee. Next. Ito, may sausage. Vena sausage. Sausage. Ayan, apat. Sausage. Wow. Apat. O, diba? Ang dami. Ang dami pasalubong. Tapos, ito. Toblerone. Tiny Toblerone. Ayan. Tatlo to. Iba-ibang flavor. Ito. Dark chocolate. Dark chocolate. Tapos, milk. Ito, milk. Tapos, ito naman, white chocolate. At meron pang sabon. O, di ba? Dove. Meron kaming Dove na sabon. O, Dove. Tapos, next. Ito naman, the luncheon meat. Dalawang luncheon meat. O, di ba? Bongga. Bigay natin R C Wena. Thank you. May luncheon meat kami. At ito pa. Ito. Pero, may mga biscuit. Biscuit. Oh. Biscuit. One to one senbei. Rice crackers. Rice crackers. Ah, ito. Bigay ni Ate Syra Subo. Masarap to. Masarap din to. Ayan. Crackers. Iba-ibang flavor siya sa loob.
Then, ito, dalawang Maltesers. Dalawang Maltesers. Chocolate. At meron pa mga, ito, tawag dito, maliliit na burger. Maliliit na burger. Ayan, mga ganyan. Maliliit na burger. One, two, three, four. Iba dito kinain na. Kinain ko na. Kinain ni Josh. Saka binigyan din yung pamangkin niya. Ayan, ito siya. Yun. So, yun guys. Lahat ng mga pasalubong ni Ate Rc Wena at ni Ate Muih Gwai at ni Ate Zyra Subo. Ayan. Thank you, thank you. Salamat sa pasalubong. See you sa Cagayan, Ate R C Wena. Kasi mag-ano kami, mag-swimming kami sa may Santa Ana with Ate Weng Pulante. Ayan. Thank you. Maraming salamat sa pasalubong. Ayan. Enjoy watching guys. Salamat sa mga nanonood. Thank you sa always support sa ating YouTube channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe and click the notification bell para updated kayo sa aking bagong video and live. Thank you. Bye!
Thank you for watching.